Alam mo ba na ngayong 2025, halos lahat ng interest sa bank deposits at bonds ay may bawas na 20% buwis? Oo, pati na rin yung mga dati nating akala na libre, gaya ng time deposits at long-term bonds. Pero eto ang good news, may ilan pang investments na tax-free at government-backed, kaya ligtas at siguradong lumalago ang pera mo. At sa video na ito, pag-uusapan natin ang tatlong pinaka-solid na tax-free investments na pwedeng simulan ng kahit sino: empleyado, OFW, freelancer, o kahit estudyanteng nagsisimula pa lang mag-ipon. Pag-IBIG, MP2 Savings, SSS WISP, at SSS Peso Fund, PERA o Personal Equity and Retirement Account. Hindi lang natin pag-uusapan kung ano sila. I-explain ko rin bakit sila importante, para kanino sila, ano ang mga benefits, at step by step paano ka makakapagsimula kahit maliit lang ang puhunan. Segment 1. Bakit mahalaga ang tax-free, government-backed investments? Isipin mo ito, nag-iipon ka ng 10,000 piso kada taon. Pagdating ng 5 taon, dapat kumita na yan ng halos 5,000 piso sa interes. Pero dahil sa tax, nababawasan ng halos 1,000 piso agad ang kita mo. Ang sakit, di ba? Dito pumapasok ang tax-free investments. Una, ligtas at secure ang pera mo dahil hawak ito ng mga ahensya ng gobyerno tulad ng Pag-IBIG, SSS o mga accredited na bangko. Pangalawa, mas malaki ang take-home earnings mo dahil walang kaltas na tax. Pangatlo, natuturuan kang maging disiplinado sa pag-iipon dahil karamihan sa mga investment na ito ay may lock-in period. Sa madaling salita, hindi mo basta-basta magagalaw ang pera, kaya mas lalago ito ng tuloy-tuloy. Kung gusto mong masimulan ang habit ng disciplined saving, eto na ang pinakamadaling paraan. Segment 2. Para kanino ang mga investment na ito? Ito ang kagandahan ng mga programang ito. Hindi lang sila para sa may malalaking income. Para sila sa lahat ng Pinoy. Para sa mga OFW, kung gusto mong siguradong may ipon para sa pamilya mo sa Pinas. Para sa mga empleyado, kung gusto mong dagdagan ang retirement savings mo. Para sa mga self-employed at freelancers, kung gusto mong formal at secure ang pag-iipon mo. Para sa mga young professionals, perfect para mas maaga kang makapag-compound ng savings mo. Para sa mga retirees o naghahanda mag-retire, dahil gusto mo ng low-risk, stable income source habang lumalaki ang ipon mo. Ibig sabihin, kahit sino, basta may disiplina, pwedeng kumita rito.
Segment 3, mga main options. 1. Pag-IBIG MP2 Savings. Kung may award para sa pinakasikat at pinakatested na tax-free investment, siguradong pasok ang Pag-IBIG MP2. Paano ito gumagana? Maghulog ka ng kahit 500 piso lang kada buwan. May lock-in period ito na 5 taon. Pero pwede kang maghulog anytime at kahit magkano. Walang maximum limit. Kita. Sa nakaraang mga taon, umaabot sa 6% hanggang 7% per year ang dividends nito. At dahil tax-free, buo mong makukuha ang tubo mo. Example, kung maghulog ka ng 1,000 piso kada buwan sa loob ng 5 taon, halos 70,000 piso ang magiging total value ng savings mo. Mas malaki kumpara sa regular savings account na halos walang kita. Bakit maganda? Guaranteed ng gobyerno, tax-free dividends, flexible contributions kahit maliit ang budget. SSS WISP at SSS Peso Fund. Kung regular ka nang nagbabayad ng SSS, may automatic savings ka na sa WISP. Pero kung gusto mo pa ng dagdag, meron ding Peso Fund na voluntary pero may mas mataas na kita at tax-free din. WISP. Automatic ito para sa mga bagong bracket ng SSS contributions. Lahat ng hulog mo ay kumikita ng interest na guaranteed at tax-free. Peso Fund. Optional ito pero pwede kang maghulog kahit 1,000 piso lang kada buwan. Pwede mong i-target ang savings mo para sa retirement, housing, o education. Example, kung maghulog ka ng 1,000 piso kada buwan sa Peso Fund, after 10 taon, maaari kang magkaroon ng halos 150,000 piso o higit pa, depende sa performance ng pondo. Tatlong pera, personal equity, and retirement account. Kung gusto mo ng mas advanced na retirement savings, dito ka na sa pera. Paano ito gumagana? Maghulog ng hanggang 200,000 piso kada taon kung regular contributor ka o 400,000 piso kung OFW. Ikaw ang pipili ng fund. Conservative, bonds, aggressive, equities, o balanced. Tax benefits. Tax-free ang lahat ng growth kung hindi mo gagalawin hanggang 55 ka at nakapaghulog ka ng at least 5 taon. May dagdag pang 5% tax credit sa bawat taon na naghulog ka. Example, kung maghulog ka ng 5,000 piso kada buwan sa loob ng 20 taon, posible kang magkaroon ng milyon-milyong ipon sa oras ng retirement mo. Segment 4, Key Benefits. Ito ang mga dahilan kung bakit sulit ang mga investments na ito. Tax-free earnings. Buong kita sa'yo mapupunta. Government guarantee, ligtas kahit anong mangyari sa market. Compound growth, mas tumatagal, mas lumalaki ang tubo. Flexible contributions, pwede kang magsimula ng maliit at dagdagan habang lumalaki ang income mo.
Perfect for every goal, short, medium, or long-term saving, merong bagay sa'yo. Segment 5. Paano magsimula Pag-IBIG MP2? 1. Mag-register online sa Virtual Pag-IBIG. 2. Maghulog via banks, payment centers, o salary deduction. Tatlong monitor mo, yearly ang dividends. SSS WISP, Peso Fund. 1. Para sa WISP, automatic na ito kung updated ang SSS contributions mo. Dalawa. Para sa Peso Fund, mag-login sa my.sss at pumili ng payment option. PERA Account. 1. Pumili ng accredited PERA Administrator, BPI, BDO o Land Bank. Ikadalawang mag-open ng account at pumili ng fund type na bagay sa'yo. Tatlong hulug-hulugan regularly para ma-maximize ang growth. Segment 6. Mga mistakes na iwasan. Early withdrawal, bawas kita, at mawawala ang compounding. Inconsistent contributions, maliit lang ang growth kapag hindi ka consistent. Lack of monitoring. Hindi alam kung magkano na ang kita, kaya hindi nagre-reinvest ng tama. Lack of research, hindi naiintindihan ang terms, kaya madaling mabigo sa expectations. Ngayong 2025 na halos lahat ng investments ay may 20% buwis. Napakahalaga na alam mo kung saan ka makakakuha ng tax-free at secure na investments. Hindi mo kailangan ng malaking pera para magsimula. Kahit 500 piso lang kada buwan, basta consistent, lalaki ang ipon mo at makakatulong ito para sa future mo at ng pamilya mo. Kaya kung gusto mong mag-level up ang savings mo, huwag mong palampasin ang Pag-IBIG MP2, SSS WISP at Peso Fund at PERA. Start small, stay consistent, and watch your money grow. Tax-free, guaranteed, and secured.